MARO MARTIRES!
Barangay Santa Lucia, mag-ingay! Kinabahan ako bigla sa ginawa ko. Baka mamaya pagsigaw ko, hindi kayo nag-ingay. <laughs> Isa pa, Barangay Santa Lucia, mag-ingay! Yan, medyo confident na yung pangalawa kasi. <laughs> Ayan. I saw the lights on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched him went out of my mind. Everybody! Delilah. Why, why, why? Delilah. I could see that girl was no good for me, but I was lost like a slave that no man could free. Mamaya na yung kadugtong, mamaya na yung kadugtong. Magandang, magandang hapon po sa ating lahat, Barangay Santa Lucia. Maraming maraming salamat sa napakainit na pagtanggap. Parang nabitin kayo, gusto mo tapusin natin. <laughs> At tapusin natin mamaya ulit, mamaya ulit. Salamat ulit. At nung 2022, ang Giting ng Pasig ay inyo pong in-straight, sabi nga ni Consi Ryan. Ulitin po natin ngayong 2025. Bilang konsehal naman po, ang atin pong naging trabaho ay masigurado na ang pondo ng ating lungsod ay una, transparent sa lahat ng Pasigueño. Pangalawa, masigurado na lahat ng mga programa po natin ay may pondong katapat at ito po ay mga sustainable. Ibig sabihin, malalimang reforma, malalimang pagbabago, pero pangmatagalan ito. So lahat ng pondo binuksan natin. Kahit po sa barangay, binuksan rin po natin. At pinaalam po natin sa tao kung ano ang tamang paggastos ng pondo ng ating lungsod. Sige, palakpakan natin para masaya po tayo.
Kasi para malinaw po sa taong bayan na ang pondo po ng ating lungsod ay nanggagaling sa lahat ng taxpayers at hindi po sa mga politiko. Hindi po sa amin nanggagaling yan, sa madaling salita, wala po tayong utang na loob sa mga politiko kahit anong serbisyo pa po ang natatanggap natin mula sa lokal o nasyonal na pamahalaan. Ganyan po ang binubuksan natin dito sa lungsod ng Pasig. Kaya yan po ang gusto nating gobyerno na maipasa po sa susunod na henerasyon. Pero ngayong hapon, gusto ko lang itanong, meron bang namilit sa inyo pumunta dito? Meron bang nanakot sa inyo na pumunta dito? Lahat po tayo dito kusang loob dahil may laya tayo. At sabi nga ni Councilor Angelo, may prinsipyo ng pagkapantay-pantay ang kasalukuyan po nating pamahalaan. At pagdating po ng Mayo, lahat pa rin po tayo may laya kung sino ang susuportahan, sino ang mamahalin natin na magiging leader po ng ating lungsod. Pero parang alam nyo na. Pero habang pinapakinggan po natin lahat, napaka-importante po ng karakter ng isang tao. Siguraduhin po natin na ang ating pong mamahalin at susuportahan ay gagawa po ng tama kahit walang nakakakita. Ganyang klase po ang mga leader na kailangan natin. Dahil dito po sa lungsod ng Pasig, totoo, kahit saan naman po, wala naman pong perpektong gobyerno. Pero dito po sa atin, nasa mabuting gobyerno na po tayo. Kaya wag na wag na po nating pakakawalan. Ika nga sa basketball, mga kabarangay, nasa fourth quarter na po tayo. Baliwala ang lamang natin ng first hanggang third quarter. Pagdating ng fourth quarter, huwag po nating pakakawalan ng bola. Siguraduhin po natin na hawak po natin ito. Huwag na po nating ipasa. Sigurado makakaasa po ba tayo? At itong eleksyon, hindi po ito tungkol sa mga politiko. Ito po ay tungkol sa mga prinsipyo na pinaglalaban natin. Ito po ay tungkol sa susunod na henerasyon ng Pasigueño na titindig po para sa mas magandang buhay ng bawat isa at magandang hinaharap ng ating mga anak. At paalala lang po, hindi po ako galit. Nagpapaliwanag lang. At muli po, dito po sa ating lungsod, sa mabuting gobyerno na pinapangunahan po ng number 1 sa balota na Congressman, Congressman Roman Romulo. Number 4 na mayor sa balota, Mayor Vico Sotto.
Number 3 na Vice Mayor sa balota, Vice Mayor Dodot Jaworski. 143, ano pong ibig sabihin niyan? At sa 1, at saka sa 4, at saka sa 3, may number 14 po doon. Councilor Maro Martires, ang pinagsamang pagmamahal at pag-asa. Number 14 sa balota, Councilor Maro Martires, Barangay Santa Lucia, mabuhay po kayong lahat.
Ayan, marami.